Sinasampay ko dito yung mga damit ko. So titingnan natin. So bago ko sinasampay dito yung mga damit ko mga kabayan sa labas. Kung meron naman kaming dryer dito. Ayan. So titingnan natin dito. Ayan yung mga damit ko, mga damit ko yan pang trabaho mga kabayan. Dito ko siya sinasampay sa labas. Malakas yung hangin pero malamig siya mga kabayan. Ayan, so yun yung mga medyas natin. Ayan. Mga gamit ko lahat ito pang trabaho. So issue ito ng company. So dito sa Greenland mga kabayan, yung mga tao dito, mahilig silang magsampay sa labas kahit winter, nag-snow. Yung damit nila sinasampay lang sa labas, nakahang lang siya sa hangin. Kasi nga dito mga kabayan, napansin ko dito, dati hindi ko yan ginagawa, ngayon lang. Uh, pag nagda-dryer kasi ako, mabilis masira yung uh, damit. Tapos, kuwan siya, lumiliit siya. Tapos dito kahit isampay mo siya ng ganito mga kabayan, hindi siya amoy kulob kahit wala siyang araw. So ngayon may araw siya. So maganda yung sikat ng araw ngayon kaso malamig lang siya. So dito kahit wala